Mag-ano na yata? Magpalitada na? Aro. Ayan na, magandang buhay. Balik tayo sa ating project. Marami po ang nalalakihan talaga. Pero okay na din. Naandyan na yan. <laughs> Ang laki ng uh, hinukay nila. Pero may purpose yan mga farmer at uh, ano. So ayun. Actually pwede mo nga bubungan yan kung in the future na ano, 'di ba? So marami naman na option eh. For the meantime, wala munang bubong. Pero malay mo, 'di ba? Kung hingiin ng pagkakataon, eh pwede nating lagyan po ng bubong yan. So ayan, meron tayong reinforcement dalawa, si uh, Aris, trabaho na din po siya sa bahay, kapatid ni Rambo, tsaka bayaw ni Rambo. Ayan, so mukhang uh, nagre-ready na ata sa palitada. Ayan, nag-ano na oh. Nag-ano na po tayo. Mukhang uh, magpapalitada na paikot doon sa ating island. At may ganda ang panahon, umiinit. So hindi tayo mahihirapan sa tekpu. Oh, mga farmer. Walang gaanong putik. Ito lang oh, sayang oh. So, eto pala mga farmer yan. Shout out pala sa ating uh, ka-farmer na engineer. Ayan. Yan ang reinforcement natin. Mukhang ano to ah. Ang kinis ng mukha, mainitan ba ito? Hindi. Ah. Ayan, meron po nag-comment, bakit walang poste? Eh, hindi na po namin nilagyan kasi unang-una, dagdag uh, ano pa po yan, dagdag gastos pa. At the same time, actually, ang purpose lang naman po nitong, uh, kaya hiniga namin ng konti, ang purpose lang naman nito is ma-prevent niya yung uh, pagbagsak po nung, actually kahit hindi na eh, pero kung hindi natin lalagyan, aabutin tayo siguro mga five years to eight years, makikita mo siguro mga half meter na nawawala, one meter. So, pinakamaganda talaga is lagyan ng harang lang yung lupa. Pero ito naman po eh, parang ano lang, parang hindi siya, pag bumagsak yung ulan, hindi ma, alam mo yon, ma, mag, magkaroon ng erosion. Pero I think okay na po yan. Naka, kumbaga nakasandal lang siya sa lupa. Tapos yung lupa itutulak dito. So magkakaroon naman ng mga drain diyan. At uh, okay na po yun.
Wala naman gaanong pressure naman na mangyayari na eh sa sa ano ng lupa, di ba? So ayun, kaya sinandal na namin, nakakontra na. Tapos yung footing naman yan matibay, naka ano naman yan. So hindi naman siya dudulas. So ayun po. At tingin ko okay naman na yan. Ganun din ang gagawin namin dito. Eto, magkakaroon ng footing. Tapos uh, may syempre may bakal. Tapos sa uh, pag ganon, D nine na lang daw na bakal. Ano lang, papahidan lang po ng siguro mga dos nakapal ng semento. Na parang pinakaano niya lang, para uh, parang pang ano lang po. Kagaya niyan, kasi kung hindi natin lalagyan, pwede naman. Problema, yung ulan, katagalan, alam mo na, ma erosion, ganun din ang mangyayari. So, pinakamaganda, lagyan na rin natin ng pahid. 'Diba? So, ayun lang po. I think ano naman, safe naman na. Kaya inislant na namin. Sila Junjun, nakagawa na rin naman ito. Amoy curry yung aking kamay dahil nagluto po tayo ng chicken curry. Ayan. Ito yung sugat ko. <laughs> Masakit yan minsan pag tumatama. Magpapalitada na ba? Ano na ba tayo? O, back na si Rizal. Pabalik na si Rizal. Tapos na. Hanggang dyan na lang yung ano, taas niyan. Okay na po yung taas nito. At I think, yun nga, napag-usapan namin kahapon yung kung paano namin i-ano yung tambak. Talagang uh, mukhang kailangan ko ng lifeline na. Lumalaki na gastos. <laughs> Bebe na, stress na yung kanya daw na naitabi-tabi, eh, nahugot na nang nahugot. So, ayun. Maganda to kasi kung uh, actually kung marami nga naman yung guest, di ba? So, hindi sila siksikan. Uh, napalaki ng konti sa aking plano, pero I think there's a purpose kung bakit nagkaganyan. So, ayun lang po. Ayan, tinitibag na nila. Oh, tulak. Unti-unting tinutulak yung lupa. At least mayroon pong na nasandalan na, hindi na saka na natin tawagin yung ano, yung sabagay kung maitutulak nila, baka hindi na kailanganin yung ating uh, tawag dito, loader. Ah, kailanganin pa ba natin ng loader?
Kuya.
Pagka siguro nag-ayos ng konti, ano?
Opo, kuya. Tsaka kailangan talaga
Ayun na nga, yung tambak.
kailangan mas mabilis kuya, bakit? Kasi pag ang tao, ka, mas maganda yung ano. Pero pag nasa ka, kunwari lang,
Dito, tinitibag lang naman nila, oh. Ah, dapat taktak na gamitin. Na taktak doon sa taas, oh. Tingin mo, bigyan mo kay taktak. Asan ba yung mga taktak natin? Nakapo, nakaano ata. Maganda kung taktak, oh. Sabi kasi ni John John, baka naman bumar down. Kasi ang purpose nito, pasasandal natin siya sa lupa talaga. Tapos kikiskisan ng kaunting, uh, ano, pwede na siguro po. Actually, nakagawa na rin sina Papa Yam, kaya alam nila. Sabi ko nga, ano, nung una, sinasabi ko, poste. Sabi, hindi na kasi nakasandal na sa lupa yan. Ang importante, may footing para hindi umislide. So, yun yung inaano nila, na importante, mayroong maganda nakaano siya doon. Hindi siya i-slide. Tapos after ano, maglalagay ng tubo yan. Tubo. Ba, nakalimutan nyo ata yung tubo? Tubo. Drain. Apat. Ah, kalebel nito. O pwede naman sa panlima. Panlima nyo na lang lagyan. Importante yung tubo kasi drain po ng tubig. Ba, ito pang ano na ata to, pampalitada na ata ito ah. Tapos na. Dumadami na yung tubig oh. Medyo delikado na tayo. Kailangan na nating bilisan. Mag-ano na yata? Magpalitada na? Aro. Kulong na natin yan. Ayos na. Sabi daw uulan. Baliktad talaga balita, no? Na. Baka sa ibang lugar, ano? Dito naman sa Pampanga, yan, oh. Dapat taktak ang gamitin nila dito, oh. Nasaan kaya yung taktak? Tulak lang yan, eh.
Nakapanalo na ka mo.
Palitada. Kalimutan na ata ni Rizal maglagay ng tubo doon.
Sarap yan. Sa? Oo.
Ito yung drain.
O saan? P B C pala, tilang P B C rin.
Panglima. Panglima na lang.
Hindi naman kagad sinabi na rin. Ano kunyari kinutod?
Hindi, yung di lagyan mo na lang itong ano,
Hindi pa nabigyan.
itong susunod. Para at least magka-level yung ano. Wala bang taktak dyan, Riz? Ayun oh, titibagin nyo lang eh, mahuhulog na. Alam ko may ginamit si Kongkong eh.
Nandun po sa kabila yung isa.
Ha? Ah, nasa kabila nga pala oh. Kabilang company.
Ano yan?
Ginawang tukod eh.
Gamitan niya yung tao. Doon ang mga gamitan natin. Ba na din papa ang latado.
Slide.
Ano yung nanay niya?
Natanggal na yung ngipin mo, Dex?
Okay.
Ganda niya pag ngumiti ka, pagtanggal na. Na. Mas kakain ka ng french fries.
Ay, kapag doon yan eh.
Na. Kakain ka ng french fries.
Dadala sa gitna.
Hinihintay ko yung inatal, inasal daw.
Ha?
Para matanggal.
Ah. <laughs> Matagal na ba yan?
Okay, tagal na po.
Patawag to, matugtog ka.
Eh, ano pa ako nung kuya?
Ano nang kaya mo?
nineteen yata ako.
Ha?
eighteen pa lang.
Ano yun?
Pero hindi pa gumagalaw gaano.
Hindi pa ako.
Ngayon talagang matatanggal na.
Pumigi na?
Hindi na.
Nag-dive ba naman, lasing?
Sabugok na yan.
Wala daw tubig yung ano.
Swimming pool.
Hanggang tuhod lang.
Nasa seven. Oh. Imbis nag... Wala ka malalam yun kahit hindi na eh.
Wala mo kayo kami ganda.
Di ka nahilo noon.
Hanggang kino.
Di ka nahilo.
Ay magkaya Marita.
Nailong ko siguro. Na. Sabi ko lang di mango biya. Di ba? Hindi tayo.
Pero nilong kami mo rin.
Oh, hindi tayo. Pero kami hindi rin.
Di man siya nahihilo kuya. Kaagad na wala na malay.
<laughs> Nagagawa talaga ng...
Eh, wala na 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 wala.
Palitada na tayo, paikot.
Ito na mo rin ba?
Malaki-laki ito, ha? Mga maganda. Dalawa na ang magpalitada para ano na kaagad.
Kung imasin niya sa
Tapos may maghuhukay nung pundasyon. Ayan.
Kanya ito. Kalahata mo rin dala. Pwede yan. Baka rin dala.
Diskarte kayo mamaya.
Para pag uh, kaya no.
Para dalawa na ang mag ano, pahid.
Lester mo, hindi na mata din.
Yung dito daw ba, hindi pa maghuhukay ng pundasyon dyan? Kailangan na natin ng water pump, no? Para mailabas yung tubig. Pag
Gandang langi kayo yun. Wala tayo ini na.
Kada lang ate.
Di siya ay pase. Ang sinta. Pwede naman siya yun.
palitada. Grabe, ang init ngayon, ah. <laughs> Matindi.
Mamaya bibili ako sa soft drinks, kuya.
Ano?
Bibili akong kutsara. Sa Arendela.
Hmm. Ano yun na yung kailangan? Kasi kailangan na nating i-full force na itong pag ano eh. Kasi dahil may yung, yung dito din. Ah, kailanganin din natin pagka nag ano ka kahit papano pang ano pantay-pantay, di ba? Yung diyan, pang oh, rendela, oh.
Arendela. Nakalagay nga, Arendela.
Rendela. Sa Richan ng mura. Kaysa sa hardware, no, Jun, ano? Hardware, ma ano, mataas masyadong presyo nila sa mga ganyan.
Doble.
Oo, sa Richan mura. Maganda niyan pagka ano, naiporma na natin. Tapos yung tambak dito naman gagaling, ipapa ano natin ng uh, lubid. Pagka nagtambak tayo, concentrate sa tambak. Bagsak lang bagsak yung ano, slide, slide. Tapos sabi ko, ah, uh, maganda, di natambakan na, no, Jun. Wag na muna flooringan. Hintayin mong bumagsak, bumaba pa ng bumaba, di ba? Para pag nag-flooring, medyo ano na, siksik na. Flooring natin dito. Maganda sana yung bato din na ano, no, yung pero yung pino-pino sana na gabal doon, ano, yung oh, yung talagang parang ano lang, parang nature ang dating ng mga bato, di ba?
Yung recrap talaga kaya.
Sabi ni Papa Yam, stamp na lang daw. Para medyo mura. Meron naman nabibili ata sa Shopee yung ini-stamp. Yung otap kaya, pwede pang flooring yun.
Ano ba yan?
Yung otap, parang otap siya na bato. Ang dami dun sa Gabaldon eh. Yung parang, parang otap siya, parang oblong na ano, pero makinis na makinis siya. Pwede kayang i...
Dito ilalagay.
Sa, sa flooring. Sa ano.
Parang brick siya.
Hindi siya brick eh. Parang otap nga, alam mo yung otap? Otap ang tawag nila, yung bato na parang pa-oblong.
Mm.
Pero pino, parang panghilod.
Mm.
Alam mo yung panghilod? O ganun ang ano niya, pagkabato niya.
Bisan ba lang mapiya ba to?
Makinis siya. Oo. Hindi ko lang alam kung pwede siya sa flooring na ipang, parang tapal mo lang na ano, di ba?
Parang, ano yan?
Pinagpa-flooring po ata yung gano'n. Parang gabal doon king
Oo, yung
Ang tawag doon? Parang pebbles siya. Gagawin mong pebbles.
oo, di, malaki, malaki siya.
Madagul-dagul na.
Mm. Napapanood ako eh.
O, tap.
Ano, gawin daw parang.
Baka natin pag-isipan kung ano ang ano.
Ito nga sinabi.
Pero ayan po yung ating tambak, oh.
Tara, tara.
Ako makakadinig.
Tara ba?
So, kulang-kulang talaga yan. Medyo malaki ang kailangan natin. Pero wala na tayong magagawa. Nandyan na yan. Talagang kinapos tayo. Napalaki yung hukay nila eh. Yung paikot, medyo malaki. Pero maganda naman, malaki. Hmm. Kulang tayo mga rindela. Ano pa ba sabihin ko kay Papa yan? Sayang yung ano naman, yung ating uh,
Ano, ano ba?
bilis lang pala eh. Pag rough lang talaga na ano, bilis lang no John. Na bagay, hindi mo na papantayin, hindi na ano, pahid lang ng pahid tapos oh.
Ano? Ma, may hala, may hala.
Hmm. Tapos Jun, yung tubo nating ilalagay dyan, iipitin din yun sa ano, no, semento, no? Oo. Para matibay. Maganda nga sana yung ibabaw, tubo na lang. May weldingin na lang natin. Kaya ba? Parang, parang kawayan din na nakaganon-ganon. Putol-putulin na lang, ano?
Hmm.
Medyo matrabaho lang.
Eh, pag yung na diretso ganyan, ma-oblong naman yun.
Oo. Oo, oblong naman. Kakat-kat mo na lang, ano? Kapag gano'n. Tapos pwede din nilang, pwede din nilang kulayan na parang kawayan na na yun.
Mabibend naman yun.
Di ba?
Kiss pogi eh. Mabibend naman yun kung one and one fourth lang.
Oo nga, no?
Manipis lang na
Pinturahan natin, matibay naman yan. Hindi naman basta-basta mana, no?
Hmm.
Imumukhain natin parang kawayan para ano, paikot.
Hindi, ibang pan, kunwari. Hmm?
Pero magkakaposte yan ko, Jun, paikot. Mga ilang poste siguro ilaw.
Hmm.
I-divide natin yan. Kung warm light lang ilalagay natin. Magkakaroon din ng ano ng kuryente dyan.
Mga tayo.
Paikot ba?
Paggaga. Doon ang gagawin. May masunod ah. Masunod yung. Bye-bye ka. Kulay pa daw. Tama kaya.
So, ayan, chinek ko lang yung mga bagong tanim natin. Okay naman sila. Avocado especially. So, ayan. Ah, kailanganin din natin ng tambak talaga. So, garden soil ang kakailanganin natin dito. Kasi la-landscape to eh. So, ayan, itutulak. Ayan, palitada, mga farmer. Junjun, no? Oh. Ang bilis lang ang palitada ni Junjun, ah. Oh. Bo, dalawa na ang bilhin mo na eh. Hingi ka na lang doon. Pangalan pala.
Joel, Joel Aquino.
Ayan, oh, ayan. Kuya Joel Aquino. Nag-order po siya ng lechon. Ayan. Batiin mo yung mga ano para <laughs> Ayan.
Kasama ko na sila eh.
<laughs> Ayan, nag-order po sila ng lechon para sa Father's Day, Sunday, tapos sa uh, Binyag, birthday.
Binyag.
Ayan, sabay-sabay na. So ayan, yung mga dalawa pa lang ano natin, nakalista.
Oo.
Oh, palista na kayo. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Thank you po, thank you po.
Ayan.
Diyan, picture mo na yung daddy.
Kalulot.
Ayan mga ka-farmer, at uh, ito na. Nasa ano na tayo ng madu- madugong uh, at uulan pa yata. Nako po, kumukulog, kumikidlat. So ayan. Di ba nila alam na iisa lang ang ano? <laughs> Yung kulog po ay tunog ng kidlat syempre. So ayun. Ah, palitada na tayo. Tapos na yung ating uh, ayan, yung taas po ng uh, ating uh, pero hindi pa gaanong nakalevel yan kasi yung level po niyan, final yan, yung pinaka ano na, topping na mag-iipit doon sa ating mga uh, tubo. Ayan, maraming salamat pala sa mga nagme-message sa amin kung anong gagawin. Thank you, thank you so much po sa concern ninyo. At uh, ikukonsulta natin yan sa ating uh, magiting na foreman. Pero ito nga, ayun, uh, baka daw nga masayang. I think okay lang naman po ka-farmer kasi ayan, oh, kagaya niyan, tinatambakan na po nila. Ah, papahigain na yan doon sa ano. Ang mas nakakatakot nga yan, magbihak siya <laughs> pababang ganon. Pero yung pag ganon medyo malabo kasi talagang inislant na po namin yan para makahiga talaga siya ng husto sa lupa. So yan po yung ating ginagawa ngayon. At linalatagan na natin ng lupa para pag angat hindi umano. Kasi wala nga pong poste. So yan, tapos sa rough, kagaya nun, ganun po ang gagawin. Tapos ayan, medyo uulan na naman kasi may dineliver na pong lahar. Actually hindi lahar, parang galing sa ilog eh. Yun po yung aming itatambak. One, uh, one F ito, two two. Eh, marami-rami na rin. Ayan. Mm. Pero kung ano, kailangan po kasi garden soil talaga dito dahil syempre magla-landscape tayo, maglalagay ng mga grass, kung ano man ang ilalagay dyan. Ah, sana kung gumanda pa ang panahon, maisingit natin makapagpatambak tayo. Kasi talagang kailangan ng tambak. Bibili at bibili po tayo. So ayun, hopefully ay mapagbigyan pa tayo ng magandang panahon. Siguro naman may ano, hindi naman po, hindi naman po puro ulan ang bibigay sa atin. Kaya lang ngayon medyo malakas yung habagat kaya maya't maya may thunderstorm eh. Galing pa daw ng uh, tawag dito ng Cabiao. Ayan, medyo malayo-layo. one seven compare sa two thousand two hundred na parang lahar siya. So ayan mga ka-farmer, abangan nyo. Susubukan na namin puli. Pero mukhang hindi uobra. Magbebend at magbebend yan eh. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Kailangan yan batak na batak uobra. Pero kung ano, baka tumama lang ah. Tingnan natin yan mga farmer. Ayan, so abangan ninyo. <laughs>